So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, ang pinaka-latest na shipping rate sa LBC kapag ka cash on delivery. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali ito ngayon ang pinaka-latest na shipping rates ng LBC kapag ka cash on delivery. Sa part ng product, dyan mo makikita ngayon yung size ng pouch at ng box. Ayan. Ngayon sa NPAC Small, kapag ka NCR yung pagpapadala ninyo, within NCR, 135 pesos ang shipping fee. Kapag ka North Luzon and South Luzon naman, 165 pesos. Kapag ka Visayas and Mindanao area, 175 pesos. Ayan. Sa part naman ng NPAC Large na pouch, sa NCR, 175 pesos. Kapag ka North Luzon and South Luzon na area, 205 pesos. Kapag ka Visayas and Mindanao, 215 pesos. Ayan. Sa Kilo Box Mini naman, ayan, kapag ka gumamit kayo ng Kilo Box Mini sa NCR, 150 pesos. Kapag ka North Luzon and South Luzon area, 180 pesos. Sa Visayas and Mindanao, 190 pesos. Ayan. Kapag naman Kilo Box Small or Slim, sa NCR, 195 pesos. Kapag ka North Luzon and South Luzon, 225 pesos. Kapag ka sa Visayas and Mindanao, 235 pesos. Ayan. Sa Kilo Box Medium naman, sa NCR, 255 pesos. Sa North Luzon and South Luzon, 355 pesos. Kapag ka sa Visayas and Mindanao area, 405 pesos. Ayan. Sa Kilo Box Large naman, 470 pesos kapag ka NCR. Kapag ka North Luzon and South Luzon, 670 pesos. Kapag ka sa Visayas and Mindanao, 770 pesos. Ayan. Kapag naman Kilo Box Extra Large, ayan, sa NCR, 895 pesos. Ayan, kapag ka North Luzon and South Luzon, 1,295 pesos. Kapag ka within Visayas and Mindanao area naman, 1,555 pesos. Ayan, bali iyan ang pinaka-latest na shipping rates kapag ka cash on delivery sa LBC. Tapos guys, for every 500 additional declared value, additional 5 pesos sa shipping fee. Kapag ka remote area naman, additional 50 pesos sa shipping fee. So ibig sabihin, kapag ka mas mataas yung declared value, meron mga additional fee na madadagdag sa shipping fee. Para magkaroon naman kayo ng idea sa sukat ng pouch at ng box, para ma-sure nyo nakakasya yung item na ipapadala nyo kapag ka nasa LBC na kayo, ipa-flash ko sa screen. So ayun guys, ito nga pala ang size ng pouch at box sa LBC kapag ka magpapadala kayo. Sa part ng pouch, ayan, makikita nyo kapag ka N-pouch regular, 11 by 6.5 inches. Pagka N-Pack small naman, 14 by 9.5 inches. Kapag naman N-Pack large ang gagamitin nyo, 18 by 12 inches. Ayan. So, pwede nyo i-explore yung mga iba-ibang size ng pouch para malaman nyo kung ano bang pouch yung maaari nyo gamitin kapag ka magpapadala kayo. Bale sa part naman ng box, sa part ng Kilo Box Mini, ayan, nakalagay dyan 9 by 5 by 3 inches. Ayan, ibig sabihin, length times width times height yan. Ayan. Ngayon, sa part naman ng Kilo Box Small, ayan, 12 by 10 by 5 inches naman siya. Sa Kilo Box Medium naman, 14 by 10.5 by 7 inches. Ayan, so pwede nyo explore yung iba-ibang size ng box na yan para malaman nyo kung ano ba yung pwede nyo gamitin na box kapag ka magpapadala kayo ng item. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea sa panibagong LBC shipping rates kapag ka cash on delivery yung transaction na gagawin nyo kapag ka magpapadala kayo. Bale sa susunod na vlog, i-share ko sa inyo, no, yung panibagong shipping rates kapag naman regular shipping yung gagawin nyo sa LBC. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.